Ang layo ng nilakad. Ang layo ng nilakad.
Paano naging lechon yan, Dong?
Magkuha tayo ng isa. Para matikman nyo.
Paano naging lechon yan? Paano naging lechon yan?
Oh, Tikman nyo. Masarap-sarap yan.
Tikman?
Oh, tikman.
Ay, buwa ka man!
<laughs> Alam ko may magpunta-punta yung dalawang kaibigan ko dito kasi birthday birthday ko man. So paghandaan ko sila ng ano, ng litson. <laughs> Litson to. Yan. <laughs> Litsong tsanilas. <laughs> Ito ang ipakain ko sa kanila. Tingnan natin kung hindi ba yon magagalit ba. <laughs> Pag nalaman nila yung hinanda kong litson, masarap-sarap man to pag naluto. Ah. Tingnan natin kung kaya ba nilang tikman to. Kain-kain sila nito ba? <laughs> May malaki pang tsinilas. Litsong kawali. Yan. <laughs> Tapos na ako maglitson, ha? Isalang ko na to sa apoy. Kay dumating na yung mga kaibigan ko, nagutom na yon. Magpunta-punta na yon dito. Yan. <laughs> Oh! Eh, ako na mag-inom dito sa bahay.
Akin na to! Hoy! Saan?
Brad! Oh, ito na yung tuba mo eh.
Oh, ang dami yan ah.
Oh. <laughs> Isang container.
Oh, sige, lagay mo dito.
Yan ang tuba. Yan ang marami. Hindi yung konti-konti lang.
Lagay mo. Oh, ayusin mo na. Nay, sayangan man, oy. Ayusin mo.
Inayos ko man yan.
Mahal yan, Dong.
Inayos ko man yan.
Mahal yan.
Hala, buang ka man, boy. Lagyan mo na ganito. Lagyan mo na ganito. Buang ka man, oy.
Lagyan. Hindi pa rin pumasok man.
Mali.
Ano mali?
Eh, ano mo? Ilagay mo doon. Ako maglagay.
Ikaw maglagay. Oh.
Ako maglagay. Ako maglagay. Sayang man, oy. Mali. Puro mali-mali man yan sa'yo.
Eh, ano man ilagay?
Ganito.
Ala, hindi man yan ganyan.
Hala. Loko na, bebe, bebe.
Pati ikaw, mali. Hindi man yan ganyan dong. Buang ka man, oy. Ganyan yan, oh.
Sige, ano mo dito? Dito, dito, lagay mo dito.
Ano? Nasalo?
Mali yan.
Paano ba?
Dito, dito, dito.
Ano na naman yan?
Dito. Ah. Tapos?
Ay! Buang!
Ganon.
Ah, dumi, dumi. Di man.
Dumi man yan, di man yan.
Ano mo dumi? Eh, kailangan mo ba?
Hindi ganyan paglagay. Hindi ganyan paglagay.
Hala. Ah, ano man?
Hintayin niyo ako, hintayin niyo ako.
Hintayin ka.
Ito, dito.
O ano man yan?
Ano man yan?
Ano?